Sa karagdagan pa nating mga balita, pag-uulat mula naman sa ating C M N roving reporter sa Mindanao.
C M N Live Nationwide.
Willie Boy Ramos, magandang araw sa iyo.
Magandang araw din, Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Maayong adlaw mga taga Mindanao. Inilipat ng MOLE, Ministry of Labor and Employment, Bangsamoro ang kanilang investment hub sa Lamitan City, Basilan na siyang inaasahang lalago ang industriya ng agrikultura at kalakalan. Sinabi ni Ronald Khalilid Torres, chairman sa Bangsamoro Business Council, na ang bagong investment hub ng MOLE sa naturang lungsod ay makakaakit ito ng maraming mga negosyante at mga investor sa rehiyon, maging sa karatig na rehiyon, ang Region nine, kung saan isa sa mga lungsod sa Basilan, ang Isabela City, ang makikinabang sa investment hub. Hindi sakop sa Bangsamoro Government ang Isabela City sa kabila na ito ay nasa loob ng Basilan Province. Sakop ito sa Region nine o ang Zamboanga Peninsula. Samantala, malaki naman ang panghihinayang ng mga journalist sa Zamboanga, Basilan, Sulu at Tawi-Tawi o ang tinaguriang ZamBaSulTa Media Base sa Far Western Mindanao matapos pumanaw ang batikang mamamahayag na si Babylyn Calvit Cano, kilalang si Ka Dayang. Pumanaw si Ka Dayang sa sakit na cardiac arrest habang ginagamot ito sa Zamboanga City Medical Center. Si Ka Dayang ang siyang founder at station manager sa bagong F M station na ninety-one point one Sunlight F M Suara Tawi-Tawi at naging station manager din si Ka Dayang sa D X J D C M N sa Bongao, Tawi-Tawi. Hindi lamang mga Muslim journalist ang nanghinayang sa pagpanaw ni Ka Dayang, maging ang mga Christian journalist sa ZamBaSulTa, kung saan itinuturing si Ka Dayang na isang matatag na haligi sa larangan ng pamamahayag sa Far Western Mindanao Islands. Willieh Ramos, C M N roving reporter ng Mindanao, Radyo Kalikasan ng City Base, nagulat ng live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Willie Boy Ramos, ang ating C M N roving reporter sa Mindanao. Samantala, sinabi naman ni Philip